Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na naman katanungan ng isa nating viewer mula naman kay Angie. Attorney, tatlo kaming magkakapatid. Namatay na ang aming mga magulang. Nakapag-asawa ko dito sa Mindoro kaya dito na rin ako nakatira. Merong naiwan na lupa ng aming mga magulang sa Isabela. Ngunit ipinagbili ng aking mga dalawang kapatid sa pamamagitan ng Deed of Extrajudicial Settlement with Deed of Sale. Nalaman ko na lang nang ako ay pumunta sa Isabela. Pinalabas ng aking mga kapatid na sila lang ang mga anak ng aming mga magulang kaya sila lang ang pumirma sa Deed of Extrajudicial Settlement of Estate. May habol pa kaya ako, attorney? Sana masagot ninyo ako. Mga kaibigan, tatalakayin natin ang katanungan na ito bilang educational and informational purposes lamang. Pero bagong lahat, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. Paki-click na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. May habol pa ba ang isang tagapagmana kung hindi siya isinali sa extrajudicial settlement of estate with deed of sale? Ganito kasi ang sitwasyon ng ating viewer, tatlo silang magkakapatid at ibinenta ng dalawa niyang kapatid ang minana nilang lupa sa namatay nilang mga magulang sa pamamagitan ng extrajudicial settlement of estate with deed of sale. Hindi siya isinali sa extrajudicial settlement of estate dahil pinalabas ng dalawa niyang kapatid na sila lang ang tagapagmana ng kanilang namatay na magulang. May habol pa ba siya sa kanyang share? Ang sagot natin ay oo, may habol siya. Nakasaad sa Civil Code Article 980 na the children of the deceased shall always inherit from him in their own right, dividing the inheritance in equal shares. Ang mga anak ng namatay ay palaging magmamana mula sa kanya at sa kanilang sariling karapatan na magkahati sa mana sa pantay na paraan. Sa madaling salita, palaging magmamana ang mga anak sa kanilang magulang at pantay ang kanilang mana. Ang ating viewer ay may share kung ganon sa estate ng kanilang magulang sa ilalim ng nasabing provision ng batas. Ngunit hindi siya isinali sa extrajudicial settlement of estate.
Sa ilalim ng panuntunan, walang extrajudicial settlement na dapat may bisa sa sinumang tao na hindi nakilahok sa nasabing extrajudicial settlement o walang abiso tungkol doon. In fact, sa Constantino et al. Versus mga tagapagmana ni Pedro Constantino Jr., idineklara ng Korte Suprema na ang isang extrajudicial settlement na isinagawa na may layunin na ibukod ang mga ibang mga tagapagmana, hindi sina isasama na tagapagmana ng kanilang nararapat o kaukulang bahagi sa property ng namatay ay walang bisa dahil sa pagkakaroon ng layunin o bagay na salungat sa batas. Katunayan, sa isa pang kaso na The Roman Catholic Bishop of Tuguegarao versus Prudencio et al., idineklara ng korte ang extrajudicial partition bilang walang bisa sa ilalim ng Article 1409 dahil ito ay contrary to law, morals, good customs, public policy at public order dahil ang mga lumagda rito ay kumilos ng may masamang hangarin nang sinabi nila, ipahayag nila na sila lamang ang nabubuhay na tagapagmana sa kabila na alam nilang meron ibang tagapagmana. Ayon sa ating Korte Suprema, ang isang deed of extrajudicial partition na isinagawa ng hindi isinama ang ilan sa mga tagapagmana na walang kaalaman o walang pahintulot ay mapanlinlang. Ito ay walang puwersa at epekto mula sa simula at ang action or defense ay hindi mag-prescribe, hindi mapapaso. Ang action o defense ay pwedeng ihain kahit na ito ay matagal na. Paano kung ibinenta ng lupa na minana? Ang pagbibinta na ginawa ng dalawang kapatid ng ating viewer ay may bisa, ngunit may bisa lamang sa kanilang bahagi sa mana. Ang ibig sabihin, ang valid na ibinenta lamang ng kanilang mana ay yung mana nila. Hindi dapat kasali ang mana ng ating viewer. Hindi makaila na may kanya-kanyang bahagi ang mga ari-arian ng dalawang kapatid mula sa sandaling pagkamatay ng kanilang magulang. Dapat meron na silang bahagi sa property. At bilang may-ari, maaari nilang ibenta ang kanilang share sa undivided property o hindi pa nahating ari-arian. Nakasaad sa Civil Code na bawat co-owner ay dapat magkaroon ng ganap na pagmamay-ari ng kanyang bahagi o share at ng mga bunga at mga benepisyo na naukol dito. At maaari niyang ibenta o isanla ito. Ngunit ang epekto ng pagbibinta o ang pagsanla ay dapat na limited Sa share, bahagi na maaring ilaan sa kanya kapag i-divide na yung property sa pagtatapos ng co-ownership. Sa madaling salita, ang pwede lamang na ibenta ng isang co-owner o isang tagapagmana ay ang kanyang bahagi, ang kanyang share sa mana. Hindi niya pwedeng ibenta ang mana ng ibang co-owners o ibang tagapagmana. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Please share kung nagustuhan ninyo ang ating topic. Maraming salamat. Bye-bye.